Ay, ang daming ginibang mga ano dito, buildings dito. Ayan. Ano kaya to? Magkakaroon ng off-ramp dito? Hindi pa natin alam. Hanggang dun, no? Kaya maglalagay ng ano doon, pedestrian crossing doon. May nakita ako dito. Ayun, meron na. May mga girders na. Isang span na ngayon ang meron. Tara, tara. Update ulit tayo ng N L E X S L E X Connector Road. Mini humps ng Kelco. Papakita ko sa inyo kung gaano nakasiksik ang Metro Manila. Yan. Magkatabi yung gasolinahan at restaurant. Yan. Siksik ang Metro Manila. Ano na kaya ang bago sa N L E X? Bike lane. Wala. Gusto na alisin ng bike lane sa ano, sa EDSA. Ito na. Andito yung ano, nagkaroon ng karinderya. Ngayon natin nalaman na napaka-importante ng mga puno dahil sa sobrang init. Mga parke. Karamihan kasi ng mga kalsada sa atin, walang mga puno. Puro semento. Mga semento, mga poste. Kaya kailangan talaga merong mga parke sa lahat ng kalsada para hindi masyadong mainit. Tindi na ng init. Puro ano kasi yung ginawa ng mga kabayan, mga buildings, mga kalsada.
Ayan. Mabuti malinis tong ano, lamesa. Meron konti. Ayan. Doon na ngayon ang daanan. Medyo maluwag na doon. Nagkaroon na rin sa kabila, oh, sa Center Island. Meron na rin railings. Yun, oh. Wala pang pintura. Parang mas gusto ko pang plain lang. Gray lang ang kulay. Ayan. May mga parting meron railings, merong wala. Ito, oh. Ang dami na nailagay pala, oh, sa Center Island. Tingnan natin kung nagiba na to. Ah, eto pa rin. May natira pa rin. Ayan. Dito yung dating Domingo Santiago Street. Wala nang railroad crossing. Ayan, ganito pa rin. Dami pa mga bahay. Hanggang dito meron ng railings. Ayun. Ano? Ano kaya yun? Hindi na mapupuntahan ng mga street dwellers. Pag may konting awang, teka, may nakalagay doon. Merong tarpaulin. Nakalagay, improvement, maintenance of drainage system along Paltok Street. Ayan, may ginagawa pala dito. Teka. Mga railings. Yung lalaki ng mga truck na dumadaan dito. Galing ng off-ramp. Ito. Meron na rin.
Hanggang doon. Yan. Yan, hanggang dyan. Dito walang mga railings. Mumulaklak na yung mga bougainvillea. Ayun, may ginagawa pa sa eastbound. Tingnan natin doon. May graffiti na yung waiting shed. Parang pwedeng ano ah, i-cut yung mga ano, barbed wires. Kayang-kayang anuhin pala yan, ano, putulin yung mga barbed wires. Ayan. Na tayo sa eastbound. Jollibee at Chowking. May nakita akong ginagawa dito. Oh, hanggang ano na lang, no? At trenta na lang ang mga traditional jeep. Ayan, may ginagawa pa, oh. Ito, oh. Ang ginagawa pa yung ano doon, drainage. Ito pa, R C box culvert ang tawag. Ito. Pasarado yung dalawang lanes dito. Ayun, naglagay ng ano, ng tubo. Ayan. Malapit sa Hipodromo. Ah, dito wala pang ano, railing. Doon pa lang sa kabila. Kaya maglalagay ng ano doon, pedestrian crossing doon. May nakita ako dito. Ayun, meron na. May mga girders na. Anim na girders ang nailagay na. So, pangalawang span, galing ng Altura. Ayan, oh. Meron na, oh.
Ito meron na rin ano, railings. Yun. Kulay gray na lang sana, no, mga kabayan. May mga ano dito, eskinita. Pasok tayo doon. Ay, ang daming ginibang mga ano dito, buildings dito. Ayan. Ano kaya to? Magkakaroon ng off-ramp dito? Hindi pa natin alam. Hanggang doon, no? Parang pinag-aaralan pa maglagay ng dalawang off-ramp. Baka yun na yun. Ito na. Altura Extension. Ayan. Hindi pantay yung ano, yung pier dito. Ayan. Kanang tren. Pangalawa. Pang-apat na ano to. Ayan. Ito yung pang-apat na poste. Dun sa pangalawa at pangatlong poste, meron na mga girders. Ito yun, no? Yung mga girders. Isang span na ngayon ang meron. Yun. Yung papuntang Teresa Street. Ito, yung pang limang poste. Nakalagay pa P two hundred fifteen. Ayan. May gigiba yung pambahay doon. Sa pool pa ng ano, ng pier. Wala pang binabaklas na release dito. Puro ano na to, mga balas. Sana. Ito naman, papunta tayo ng Teresa Street. Ayan. Giba na yung mga bahay dito. Wala na. Yun, may, may poste pala dito. Ay. Ano? Change car.
Wala na. Hmm. Ayan, bumalik na tayo sa Teresa Street. Ayun. Pinakaabang ng river cage. Ito. Altura Extension. Ganito na. Ayun. Merong ano dito, isang poste. Ayun. Wasak na yung ano, yung railroad crossing. Yan. Nadurog yung ano dito. Railroad crossing. Sira. Ganito na ngayon dito. Ayun. Nakaabang na rin river cage. Nasa Bima pa naman tayo. Ayan, napakasarap talaga. At iba't iba kapag merong mga puno. Mahangin at malilim.